Pinalitan mo na sana noon.
Ay, luluwas na ng Maynila eh. Pinatakbo pa natin, pinatakbo pa kami tong kaibigan natin. Putol. D A sixty-two. Dito kami sa ano to? Cebu City. Eto mga mix mga paro, tingnan nyo mabuti pagka medyo matagal-tagal na nakatambay yung ano nyo, yung sasakyan nyo, yung Revolution cable. Ito naputol oh. Ayan oh. Sa malapit na mekaniko sa inyo, pa-check nyo tong cable Revolution pag di-cable yung sasakyan nyo. D A sixty-two to. Pero may dala na kaming ano, ah, cable kaagad. Ayan oh. Sabi ko close kami ngayon boss eh.
Walang iya ka.
<laughs> Sabi ko close, close kami ngayon eh.
Pinalitan mo na sana noon. Parang kinakabahan nga ako kanina.
Pinatakbo mo.
Ano?
Re-relax ako, magbibiyaya ko mamaya eh. Magbibiyaya ko mamaya eh. May stress ako sa eroplano ngayon.
Ano may stress? Pag upo ka lang doon, may stress ka pa. Walang iya ka.
<laughs>
Buti nandiyan ako sa gitna. Uy!
Buti, meron tong alalay ko, tagagising eh.
Uy! Nandiyan ako sa gitna.
Diyan.
Ay, nak, nak, nak,
Cebu City. Andar na. Ah. Yun, bago na ang cable. Kabit na natin. Okay na. May ano na tayo. Pangkain na tayo. Yun.